Masarap, masustansya, at swak sa budget. Adobong sitaw. Halika, samahan niyo po akong magluto. Sa isang kawali, nagsangkutsa lang po ako ng bawang sibuyas hanggang sa lumabas yung aroma nila. And then, naglagay din po ako ng 1/4 na giniling. Minekos-mekos ko lang po siya hanggang maging golden brown. At nung golden brown na po siya, inilagay ko na po agad yung carrot. Dalawang medium size na carrots lang po yung ginamit ko. Ayan, hinalo-halo ko po siya hanggang sa maluto yung carrots at lumambot. And then, isinunod ko na pong ilagay yung sitaw. Very healthy food, sitaw. And then, hinalo-halo ko po siya. Minekos-mekos ko siya para maging even yung pagkaluto niya. Ayan po. And then, nung mahalo ko po siya, nilagyan ko rin po siya ng bell pepper. Minekos-mekos ko siya ulit. And then, pagkatapos ko pong halu-haluin, tinimplahan ko na po siya ng mga seasoning. Nilagyan ko po siya ng isang pork cubes, pepper, at konting magic sarap. Hinalo ko po siya ulit and then nilagyan ko po siya ng konting tubig. Niluto ko po siya for about mga 5 minutes. Tinakpan ko siya. And then, nung kumukulo na po, nilagyan ko na po siya ng oyster sauce. Very easy, budget-friendly, talagang swak sa budget. Yan, hinalo-halo ko lang po siya and then another 5 minutes po ng luto. And almost done. Come on, let's eat my own version. Adobong sitaw. Kakain na po. Thank you for watching. Hope you like it. Masarap.